Hawakan mo kuya bay. Okay, video mo ako dito.
Voice, eh, voice record na lang.
Oo.
Tutu
One, one and thirty seconds lang, ah.
tuturuan mo talaga yung mga magnanakaw eh, no?
<laughs>
Lagi. Bisa mo na pumukpok kasi.
One minute thirty seconds lang. Ano? Patayin mo na. thirty seconds na?
Approve mo na.